Hello mga boss, good afternoon, afternoon na dito sa amin ngayon. May i-share lang ako mga boss, ngayon ko lang, dati kasi akala ko sira yung aking MPPT charge controller na to. Or sabi ko baka may defect sa aking solar panel. Ngayon nakita ko, di ba, yan mga boss, 4.3 ampere yung harvest niya galing sa solar panel. Try ko kanina mag-plug ng charger, 67 watts, ayan. Ito yung cellphone, plug ko siya. Saksak natin. Yan mga boss, 67 watts max turbocharge niyan. Kanina 4.3, ngayon naging 4.8, 4.9, 5 ampere, 5.1. Bumababa, bumabalik sa 5. Ibig sabihin mga boss, dati kasi kahit sobrang init, tapos pag mga ayan, umabot na ng 6.4 yung harvest niya, yan mga boss, yung sa gitna. Kahit sobrang init kasi dati, nagtataka ako. Pag mga ganitong oras na, bumababa na ng, lalo pag walang naka-plug na ano, walang load na nilagay sa kanya, <clears throat> bumababa na ng ano, mga 3 ampere, 2 ampere, minsan 1 point something ampere na lang. Ibig sabihin mga boss, nakita ko nilagyan ko siya ng load, bumabalik ng tumataas yung kinakarga niya na ampere. Ibig sabihin pala, akala ko kasi dati sira yung aking solar panel or defective. Siguro sabi ko defective siguro. Ibig sabihin pala, working pala tong ano, MPPT charge controller na to kasi nililimit niya yung amperyahe. Kaya nung nilagyan natin ng load, <clears throat> tumaas, pinataas niya ulit yung ampere na dadaloy para kasi nga nagdiskarga yun sa battery. Nilagyan natin ng load. Ibig sabihin kumain siya ng ano, ng amperes galing sa battery or kumain siya ng kuryente. Kaya dinadagdagan niya paunti-unti. Yan, 6 ampere. Kanina 4 ampere lang yun. Ibig sabihin, yun lang yung kailangan niyang ampere na galing sa solar panel para makapuno ng battery. Automatic nga ito mga boss, bali nililimit niya or di kasi tayo expert dito eh. Kasi yun lang yung obserbahan ko. Kaya yung mga expert natin dyan na makakapanood, paki-comment naman po kung totoo ba na <clears throat> kusa siyang naglilimit ng voltahe na papunta sa battery, yung kailangan lang na voltage para mapuno siya, or yung ampere or current, ayan. Kasi once na tatanggalin ulit natin yung load, yung nilagay natin na load, medyo mainit kasi ngayon eh. Tanggalin natin. Ayan mga boss, oh, bumaba oh. 4.3, 4.1, 3.9, 3.8 ampere na lang. Ibig sabihin, yan na lang yung kailangan niya na amperyahe para mapuno niya yung ating battery. Lead acid battery ang gamit natin mga boss. Ito yung sa baba. Yan. Ayan, ibabalik natin yung load. 67 watts. Ayan, as you can see, binalik ko mga boss. Ayan, 72%. Ayan. Ayan, 4 amperes yung kanina, diba? 3 point something. Ayan, 4.6 na naman siya. 4.7. 4.6. 4.5. Yan mga boss. So, kung saan yung, kumbaga automatic nga siya na ano, kung saan niyang tinataas yung ano. <clears throat> Kumbaga automatic niyang nadidetect na ano. Ibig sabihin hindi siya makakasira ng baterya kasi pag alam niya na lagpas-lagpas na yung current na dumadaloy para dun sa battery, kusa niyang nililimit. Yan lang din yung observation ko. Hindi man ako expert. Kaya paki-comment po sa ating mga makakapanood nito na mga expert dyan kung totoo ba yun na yung charge control, kinokontrol niya yung current papunta sa battery po. Kung yun lang na kailangan niya na para mapuno. O according lang dun sa makakapuno dun sa battery. <coughs> Ayan, 5.2. <coughs> Yan mga boss. Comment down below sa ating mga ano dyan, mga legit electrician. Tayo kasi nag-DIY lang. Comment down. Salamat po. <clears throat> Thank you, thank you. Thank you for watching. Yan.